Ayan, magandang umaga mga boss. Ayan, ALLMAR AUTOCARE-IMUS. Ayan. Pakita ko lang sa inyo yung ginawa namin Chevrolet Spark. Ayan, dahil nakita namin yung mga battery niya. Ay spark plug niya ay hindi na maganda. Ayan. Ito po yung mga spark plug ni sir. Ayan, kung makikita nyo, kalunos-lunos yung nangyari. Ayan, coated na coated na po siya ng langis. Marami tayong senaryo yung tinitingnan dito. Possible, kung sakaling bago ito mga boss, ibig sabihin may problema, may oil leaks sa valve seal nito na dahilan kung bakit nag-build up ito ng ayan. Makikita nyo yan, oh. Bihira po mangyari yan kung sakaling bago ito ha. Bagong overhaul daw yung sasakyan ni sir. Eh syempre sabihin na natin bago yung spark plug, pero tingin ko luma. Kasi mayroong oil leak oil marks dito sa naitim, ayan sa baba, makikita nyo. Ibig sabihin dati itong nalunod ng langis. Maaaring bago pero matagal na. Ayan, nakikita niyo yan mga boss. Nagpalyo, nagkaroon ng pagpalyo yung sasakyan ni sir, Chevrolet Spark, and then yon, tinanggap namin kahapon. Overheat din po siya mga boss dahil nagpag-radiator cleaning siya. Hindi na isaksak yung sensor doon sa radiator. Ayan, kaya maging observing kayo mga boss pag nagpapa-cleaning kayo ng radiator. Lalong-lalo na yung may mga sensor doon sa may radiator. Hindi po na ikabit kaya hindi nag-automatic yung kanyang fan. Ayan, papakita ko lang sa inyo yung mga senaryo ng nangyayari. Yan yung mga senaryo mangyayari sa inyo kapag ang inyong sasakyan ay naitakbo ng may problema yung spark plug. Ayan, ito yung spark plug na to. Ayan, kapag naitakbo nyo yung sasakyan nyo ng sira ang spark plug, ayan po. Yan yung usok na titiisin nyo, magdasal kayo na sana'y mawala. Kapag hindi, may problema po yung loob ng makina nyo. Kasi yung hindi nasusunog na gas dahil dito sa spark plug ay maaaring makakapagpagasgas dun sa inyong liner, or hindi ko alam kung may problema yung pakakasinta ng balbula nito. Kaya sabi ni sir ay bago itong spark plug na to. Pero tingnan nyo naman yung build up ng langis, napakakapal. Ayan. Kitang kita. Ayan. Binidyo ko po ito para maipakita sa inyo kung gaano kahalaga ang magandang spark plug. Ayan. Ito po yung ordinary spark plug. Sabihin na natin bago, pero ordinary po. Yung bilog po ito. Okay naman ito, pero kapag sinasabi ko sa inyo mga boss, kapag ang intake nyo ay nasa loob ang spark plug o napapatungan, ay magkabit na kayo ng magandang klaseng spark plug. Gaya po nito. Nagkaroon ng siguro, hindi siya in-advise ng mekaniko na magkabit ng magandang spark plug mga boss. Ayan. Chevrolet Spark to ha. At papakita ko lang sa inyo yung senaryo para mas malinaw, naiintindihan nyo yung nangyayari sa inyong sasakyan.
Ayan, Chevrolet Spark ito mga boss. Ayan. Kung makikita nyo, pag nagpapalit ng spark plug ay nasa loob. Ito. Kakalasin mo yung buong intake. Ayan, ito yung buong intake, kalas yan. Para lang mapalitan mo tong spark plug na umido na to. Ayan. Ayan. Nakakaawa si sir kasi yung nangyari sa kanya, maliit na problema, dala lang ng spark plug pero nag-usok na yung makina niya. Pero may mga senaryo naman mga boss. May nagawa ako nito. Ayan, kung napanood nyo naman siguro yung dati, yung tinatawag nating Mitsubishi Xpander. Ayan. Pinalitan din natin ng spark plug. Ayan. Sabi ko, observe ng 1 week kung mawawala. Pag hindi nawala, may problema yung loob ng makina na damage. Ayan. Sa loob ng 1 week nawala naman yung umido, kaya naligtas natin si boss sa problema. Ayan. Kailangan lang naman ito, paandarin niya para maibalik yung dating smooth doon sa loob ng makina. Kasi kapag hindi po nasusunog ng maayos yung gasolina dahil dito sa spark plug na to, magkakaroon ng problema or scratches yung kanyang liner na kailangan dahan-daang mapalis ng piston ring yon. And then ma-recover din yung ang naging problema doon sa may part ng valvula niya. Kasi kapag makapal, alam niyo naman mga boss, mayroong hindi nasusunog na gas, nagkakaroon ng pagsingaw doon sa engine valve niya. Isa rin yon. Isa rin doon yun, hindi maganda yung pagkagawa ng top overhaul daw ito eh, sabi kay sir. Yung pag-usok ay dahil po sa langis. Ayan, nakikita naman po sa langis. Ibig sabihin, kung ito man ay mapadali yung spark plug natin, karayom na po yung kinabit nating spark plug mga boss. Kapag yon ay hindi tumagal, ibig sabihin may problema yung loob ng makina ni sir. Either doon sa paggawa ng kanyang valvula, maaaring mayroong singaw na hindi maganda doon sa loob. Pwedeng yung valve seal defective, pwede rin yung valvula hindi nahasa ng maayos kasi ito, online lang daw po ito pinagawa ni Bossing sa online, sa group ng Chevy. Okay naman po yun mga boss. Na at least nakakatulong yung mga online services natin. Kahit kami naman, nag-start din naman ako sa online. Kaya lang po, yun, minsan, mag-suggest na rin kayo sa inyong mekaniko na sir, okay lang ba, mas maganda na ikabit natin. Kasi minsan, andun kasi tayo eh, namimili po kasi tayo minsan ng gagawa. Minsan pinipili natin yung pinakamura. Ayan, sa dulo, magmumura rin po kayo. Wag po ganon. Isipin nyo lagi yung quality ibibigay sa inyo ng pyesa. Wag yung, ay sir, ang mahal naman ng pyesa nyo. Yan kasi laging nakikita ko eh, sa mga group. Ang mahal daw ng pyesa, kaysa ganito, ganyan, ganyan. Tingnan nyo po yung ganda ng trabaho, huwag kayong tumingin sa pyesa. Kasi mga boss, ang mga mekaniko kami, kahit ako ha, namimili po ako ng brand. Hindi po ako basta-basta nagkakabit ng mga brand na mura.
Piling, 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 pili rin po. Kasi unang-una, ang nasisira po kapag nagkabit ka ng mga mumurahing pyesa na hindi mo trusted yung brand, ay yung shop. Kawawa naman po. Hindi nakikita ko sa mga group, pinopost pa yung mga pangalan ng shop. Eh, wag naman ho sanang ganon. Kapag nakipag-transaction kayo, wag niyo na hong ipahiya dahil pumayag din naman kayong gawin. Ayan, kagaya nito, masakit sa loob, pero sana mawala yung usok sa sasakyan ni sir. Ayan, sir, kung nanonood ka, ayan, ginawa ko lang vlog na ito para lang maging aware din yung iba na wag natin tipirin mga boss yung sasakyan natin. Ayan, kahit ako, yung nung nasira yung sasakyan ko, nabili kong sira, ang kinabit ko po lahat original na Mitsubishi, kulang-kulang 100,000 inubos, pero wala pang labor yon. Pero okay naman kasi at least yung performance, binigyan ako ng magandang lamig ng aircon, lahat maganda. Ayan. Ito, nakita ko dito na ayan, ang ganda ng lamig ng aircon ni sir. Ayan. Ino-observe ko rin yung coolant ni sir. Ayan, tubig pa yata to. Kung luluwa pa kasi ayan, nagtataas baba po yan, depende sa pressure. Ayan. Sir John Cram, good morning boss. Good morning po sir, shoutout sa inyo. Ayan, Chevrolet Spark, naka-minor lang po muna ito. Hindi ko muna inaano. Kasi ayan. Grabe po yung usok na nangyayari sa likod. Ayan. Ayan. Tinitingnan ko dito, possible may problema yung valve seal niya. Kasi pag nire-rev, saka lang lumalabas. Ayan, grabe yung usok. Kasi mabilis ng ano eh. Mabilis na ayan. Medyo nawawala-wala, pero yun nga sabi ko dito. Ayan oh, lakas oh. Nung pumunta to dito, walang usok kasi hindi nasusunog po yung gas. Walang spark yung spark plug dahil napundi nga. Pero pag yan ay nag-spark na ganyan, sinusunog niya po sa loob ay yung sana basa pa lang yung piston. Kasi kapag yan ay hindi nawala, sa loob po talaga ng makina yan. Ayan. Pero tingin ko mawawala to ng 1 week kasi marami na rin akong nagawa ng ganito. Mayroon akong ginawa nito mga boss, kung napanood nyo yung ano ba yun, Mazda yata yon. As in yung buong kalsada hindi na po makita. Pero ayun, naging okay rin. Ayan. Naging okay rin po yon, nawala yung usok. Ayan.
Ayan. Kawawa yung customer kasi 50-50 kung ipapaulit niya yung makina. Pero tingin ko naman, observe niya ng 1 week, baka naman maging okay. Kasi yun nga, sabi ko sa inyo, meron akong mga ginawa na naging okay. Ito, tumatawag sa atin. Ayan. Naging okay naman. Sana maging okay din tong kay sir kasi matagal to mawala. Siguro ito gamit-gamitin niya muna dito sa Cavite kung mawawala yung usok. Ayan, Chevrolet Spark ito mga boss. Kaya ayan, ginawa ko lang tong live na to para pakita sa customer na wag po natin tipirin yung sasakyan natin. And then, kayo na minsan mag-suggest sa mekaniko na kung pwedeng magandang klaseng pyesa na yung gamitin. Kasi yung tinitipid niyo po, dun din naman papunta sa malaking gastos. Agaya po nito. Ayan. Pero tingin ko mawawala ito mga boss ha. Inano ko lang tong live para maging isang babala rin sa bawat customer na hindi dapat pwedeng magkabit ng mga spark plug na mamurahin o yung pinakamura. Yung pwedeng yung karayom na pagka mga pangloob mga boss para maganda yung sunog. Kasi bihira po ma-check yun. Pero inyo tatanggalin nyo po yung buong intake at saka throttle para lang makita lang yung spark plug kung bad or good. Kaya dapat magandang spark plug ang ikakabit nyo. And then, yung mga gaya ng Vios na madaling i-access yung spark plug matanggal, okay lang yun kahit mag-ordinary kayo mga boss. Pero pag matic, mas maganda yung karayom. Ayan, medyo nawala-wala naman ha, yung usok. Pero hindi talaga to agad-agad mawawala mga boss kasi naitakbo ng umido yung spark plug. Basang-basa po yung piston niyan. Matagal po matuyo yan kasi kapag kami nga nagbi-break in mga boss, pinapatagal talaga namin. Minsan inaabot ng 2 to 3 days kasi pag nagsisetting kami ng piston, binabasa po talaga ng langis yan. Inaantay namin matuyo yun. Matagal po matuyo yun. Kahit sabihin mong umandar na po ng matagal. Matagal. Minsan nga po, buwan bago mawala yung usok. Yan. Hindi po ganun kadali mawala yung problema sa loob ng makina. Yan. Kaya kami, Ina-advance naman po namin, ina-update yung bawat customer kung ano yung mangyayaring senaryo sa inyong sasakyan. Ayan, kagaya nito, ayan. Medyo nawawala-wala naman na, pero yun nga, hindi agad-agad talaga mawawala ang ganong usok. Kaya pag nakaramdam kayo ng panginginig or pagpalyo sa inyong sasakyan, pa-check up nyo po kaagad. Huwag nyo nang antayin yung manginig na parang nagginig ng nginig yung inyong makina. Ito kasi talagang nag-overheat na nga. Sobrang nginig pa, walang power, lalo pag binuksan yung aircon. Yun, spark plug lang yung umido. Medyo hindi ako nag-focus sa spark plug talaga kasi sabi ni Sir ay bago. Nung nabuksan namin ay yun, coated na po siya ng langis. Ayan, hindi ko lang masasabi kung ang problema nun ay sa tinatawag nating valve seal. Pero sana hindi naman. Kung bago yon, baka basa lang talaga. Sana. Pero tingin ko basa lang talaga. 50-50 nga lang talaga ako kasi hindi po ako yung gumawa nito ng mekaniko. Kaya hindi ko rin talaga lubusang maipapaliwanag sa inyo. Hindi ko rin alam kung ano yung pinakang mga ginawa dito. Pero ayun, yun yung senaryo yung nangyayari kapag pinabayaan niyo yung spark plug. Spark plug po ay napakahalaga sa mga gasoline engine. Sa diesel naman po ay heater plug. Ang heater plug kapag good condition ay siyempre one click. Pag power on nyo, 10 seconds, andar po agad ang inyong makina. Kapag matagal umandar, maraming senaryo rin. Sa mga electronics, kailangan lang talaga computer scan. Ayan. Para sulit. Hindi magulpi kayo ng gastos. Ayan, pabalik na ako ng shop mga boss. Good morning, good morning. Shoutout sa inyong lahat mga boss. Pa-share na lang ng ating live para yung ibang nagtitipid pagdating sa spark plug ay magbago yung isip. Kasi ang pagsisisi talaga mga boss, lagi pong nasa huli. Wala po sa una. Kasi alam nyo naman, gaya nito Chevrolet Spark, medyo may presyo ang mga pyesa nito. Sigurado. Pero nawala-wala na mga boss yung usok. Ayan, payo ko lang dito sa may-ari kay sir. Bali, gamit-gamitin niya para tuluyang matuyo yung piston nito. Basa po kasi ito. Kasi yung gasolina po mga boss, kapag hindi nasunog yan, eh medyo lalambot ang inyong piston ring.
Sir Nelmar Assis Difio, maray na aga boss, maray na aga man po. And good morning. Okay na to, for release na. Tanggal mo battery ng Innova. Oo. Yan. Boss, kumusta na yung Honda Civic Dimension ko na kuha na timing belt cover? 2 to 3 days boss, yung timing belt cover mo, kaya hindi ko muna ginagalaw, inaantay ko. Original lang yung available brand new. Wala tayong makitang surplus. Waiting na lang ako. 2 to 3 days. Pagdating ng 2 to 3 days, pag nandyan na yung pyesa, saka ko nababakbakan pati yung oil leak mo, isahan na. Pag ano, pagsalang. Hindi ko muna kinalas kasi mabibitin lang kami. Para tuloy-tuloy. 2 to 3 days yung pagdating ng timing belt cover mo, sir. Si order lang. Walang available sa tindahan. Order lang. Honda rin ang brand ng nakuha natin. Wala pong ano, walang replacement. At saka wala ring available na surplus. Bihira po may nagkakatay ng surplus kasi hindi na mabibenta nila yung makina kapag tinanggal yung timing belt cover. Naintindihan naman natin yon. Pakiusap na nga rin ako sa mga tropa pero hindi talaga pwede magtanggal dahil hindi na nila mabibenta ng buo yung makina. Ayan, ganun lang po. Antay-antay lang po tayo. Thank you so much, sir. Ayan, okay na yung smart. Ay, hindi tayo naantay ng Honda kasi madali yata, baka may lakad. Umalis na. Bali, sir, yung auto mo. Ayun sir, nakalas na yung pinion. Tinanggal yung tambutso, tanggal tambutso pala yan. Tapos, papadala ko sa nagtitrade kung anong dapat gawin doon para mabago yung ano. And then ito sir, napansin ko dito sir kung nanonood ka. Oil blinking. Nagbi-blink yung oil mo. Ayan. Possible hindi nakakaakyat ng ayos yung iyong oil. Or possible kulang ng engine oil. Ayan. Ayan. Hindi ko alam yung scenario kasi dito eh. Kaya, yun. Pag nakabukas yung aircon, nagbi-blink-blink yung oil. Ayan. Ayan. Pag pinatay yung aircon, wala.
Ayan. Maigi ito i-back job ni sir dun sa gumawa para ma-check lahat. Yan lang ang payo ko ah. Ayan, pag binuhay yung aircon, nagbiblink-blink po. Dalawang senaryo yung tinitingnan natin dito. Dito sa napansin ko kasi, nagbi-blink-blink eh. Ewan ko lang kung napapansin ito ng customer natin. Bale, possible kulang ng oil, possible defective yung sensor, possible din barado yung strainer. Parang may narinig akong kumukulo ah. Parang overheat. Narinig ko kumukulo. Maganda ito, i-back job talaga ni sir sa gumawa. Ayun. Sir, kumukulo nga, overheat po kayo. Ayan oh. Kumukulo yung inyong radiator. Back job niya po ito sa gumawa, sir, kung saan ka man nagpagawa. Ayan oh. Ayan, lakas ng ano, bengkong na bengkong to. Pero hindi pa naman lumuwa, hindi ko lang alam. Pero tingin ko lumuwa eh. Basa no? Nagtapon ka ba dyan kanina? Hindi. Ayan. Basa dito sa baba, ibig sabihin, ayan nga. May marka kasi siya ng kalawang, ibig sabihin matagal na to, hindi napapansin ni sir. Mula pa siguro na overhaul. Ayan. Thank you so much. Hanggang dito na lang po yung live natin. May mga tumatawag. Ayan. Magandang araw. Okay na dyan, baba mo na yan. Back job na lang yan ni sir.